Itlog, tumubo sa bukid. Binisita ko ang aking kasaba para nilinisan ko kasi ma, maano pala, mahaba na yung ano nila, mga malulusog ang ano, bumalik na sa dati yung mga dahon ng kape, farm ng kape. So kasaba ko. Ayan. Mga malaki na sila. Salamat naman sa Diyos na binigyan na kami niya ng ulan. Pinainom na niya yung mga tanim namin. Mahaba na yung mga kasaba ko guys. So, tsaka yung kape naman, kawawa. Hindi sila nakasurvive, hindi nakapagdala ng bunga yung bulaklak nila kasi walang tubig. Buti na lang yung ano ko, yung kasaba, lumaban sila sa init ngayon. So ngayon guys, binalikan ko para lilinisan ko sila guys. Yan, ganyan nakahaba yung mga kasaba ko. Yan. Yan. Maganda dito guys kasi pag magbakasyon, yung mga hayop lang naririnig mo at saka ibon. Yung ano, yung alitap-tap. Yun. Yung naririnig niyo yun? Yan. At saka sariwang hangin dito guys. Yan. Malawak yung mga puno. Oh, puno lang at saka yung mga hayop ang makita dito. Banana at saka ano lang guys yung ano dito, tanim. Pag gusto nating lumanghap ng sariwang hangin kasi maraming mga puno dito. At saka kape, maganda dito. Oh, tingnan niyo yan oh. Nakapaligid dito mga tanim lang at saka yung ano, yung hangin marinig mo. Oh, masarap yung hangin dito guys, sariwa. Farm kasi ito ng ano, kape at saka kakao. Malayo ang distansya dito sa ano, sa bahay. Tingnan niyo yan oh. Pinagpawisan ako. Hmm. Hindi na ako nakaano kasi naglilinis kasi ako ng ano, ng ng aking mga kasaba. Oh, galing ako nangongolekta ng ng Tagkukunti, kahit tag ten centavo ito, pag maipon ito lahat. Hindi lang kasi sa aming lugar naka ano ang aming grupo. Buong Zamboanga del Norte ang ano, imagine, milyon na, na, na yung natulungan namin ng ano, ng mga kapwa namin namatayan. Kahit tag ten centavo lang po, pag ipunin to lahat, marami na ang maitulong namin, tag five K bawat isa pag may namatayan. So ngayon guys, dumiretso lang ako dito sa taniman ko, binisita ko. Masaya naman ako kasi yung ano, yung gabi, gabi, lumaban talaga sila sa init. Yan. Yan talaga yung buhay namin dito sa bukid. Ano lang, simpleng buhay, magtanim. Ganito yung ano buhay sa bukid, probinsya namin. Pero masaya naman dito sa aming lugar kasi pag matyaga talaga kayong magtanim, hindi kayo magugutom. Kasi pag umaasa lang tayo na palaging bili, buti pag may trabaho tayo lahat. Pag wala namang trabaho, karamihan talaga guys, nabuhay talaga kami sa ano, hirap. Kaya pinuntahan ko yung ano namin dito, kasaba, binisitahan ko. Kaya ganito, naisipan kong maglinis guys. Oo, naisipan ko talaga. Konti lang naman yung ano, yung damo. Oo. Kagaya natin yung ano, yung mga tanim, pag hindi, hindi tayo lilinisan, hindi tayo paliguan, hindi na lilinisan, kaya sabihin nila, nasaan na kaya yung ano namin, yung amo. Tinanim, tinanim-tanim ako dito tapos hindi ako nililinisan. Ano? Sabihin nila, siguro namatay na yung amo ko kasi tinanim lang ako dito pero hindi nilinisan. Kaya binisitahan ko sila at ano, na binisitahan ko sila at nilinisan. Oo. Yeah, oh, masaya ako kasi yung saging ko na inaasahan ko na makukuha ko talaga, hindi ko ini-expect. Pero so, andito guys, oh, may puno ng saging dito. Ano to? Yung saging na Oh, yan oh. Tamang gulang na yan. Oo, nasa tamang gulang na yan kaya pwede na yan kukunin. Kunin ko na yan, baka ano, malayo pa naman to sa aming bahay. Baka maunahan pa ako guys. <laughs> Maunahan pa ako nito kaya iniisip ko na kukunin ko na talaga siya para mahinog. Masarap kumain ng saging na galing lang sa tanim mo. <laughs> Kasi nung una, ano eh, hindi ko naabutan, kinuha. Yung bahay ko, tingnan niyo yan. Kubo. Kubo lang yan para pahingaan pag ano na, napapagod tayo. Kaya simple yung <laughs> bahay ko. Ayan. Kita niyo yan guys. Diyan lang ako uupo pag maramdaman ko na ang pagod. Oh, tingnan niyo guys. Ang sarap ng ano, ng sarap ng buhay dito kasi malamig ang hangin, hindi mo ramdam ang init. At saka pag may problema ka dito mo, upo ka lang. Pakinggan mo yung boses ng mga ibon, boses ng lahat ng hayop dito guys. Oo. Yung niyog ko guys, oh. Yan, tingnan niyo yan. Kawawa sila dati. Pero ngayon, ramdam nila yung, ano, tingnan niyo yan, oh. Parang sumayaw-sayaw sila kasi nakita na yung ano nila, yung amo. Oo. Malayo kasi to sa ano amin. Mga six, six kilometers ba para ka makarating dito. Hindi naman ako masyadong magtagal dito guys kasi ano, wala akong tubig. Oo. Wala. Kaya guys, i-up, ayan oh, lilinisan ko yan ang damo. Maraming damo. Oo. Ayan oh. Ayan. So guys, i-update na lang ko kayo kasi pag ano, pag makaharvest na ako nitong kamuting kahoy. Oo. Kaya guys, ito na. Kuha na ako. Update ko na lang kayo pag makakaano na ako. Okay guys, bye bye. Bye bye. Ingat.